Ito, magluluto tayo ng ginisang ampalaya at may bunga ng malunggay. So, ayan nga guys, may kaibigan tayo nag-request ng luto natin. So, ayan, ganito po ako mag-cut ng ampalaya. So, bali po yung malunggay natin is nahimay ko na guys. So, ito lang yung gagawin natin. Kasi gusto ko yung ganito guys, pinaikot-ikot ko lang yung ampalaya. So, ito na nga guys. So, ayan yung gagamitin natin, sibuyas, bawang, kamatis, at karne. So, ayan yung malunggay natin guys. So, binili ko lang yan sa Indian shop. So, ayan. Nakat na natin ang ating kamatis. Tapos yung karne na pansahog natin, sibuyas, bawang. So, ito na rin po ang ating gulay. So, ito na nga guys, magigisa na po tayo. Pinainit ko na po yung mantika. And then, ilalagay ko po ang ating karne. So, hindi muna ako naglagay ng mantika kasi kusang magmamantika po yung karne guys. So, ayan. Halo-haloin lang natin and then hahayaan muna natin maglalabas yung mantika ng ating karne. So, ayan na nga guys, medyo lumabas na ang mantika ng karne natin. At yan, nag-add ako ng konting asin para may lasa naman po ang ating karne. So, ayan nga guys, kaya iluluto natin hanggang sa maging golden brown po ang ating karne. So, ito po yung sahog natin dito sa ating ginisang ampalaya at malunggay. So, ayan nga guys, nag-brown na po ang ating karne. Nilagay ko na rin po ang sibuyas, bawang. So, pinagsabay-sabay ko na nga guys. So, ayan, halo-haloin lang natin para maluto din na ang ating sibuyas, bawang. So, ayan, and then lalagay natin yung kamatis. So, ayan. Lutuin lang natin yung kamatis guys. At, ayan, halo-haloin natin. Halo-haloin lang natin. Ayan. Tapos, maglalagay po tayo dyan ng bagoong. So, bagoong pang ginagamit ko. Nagtataka siguro kayo kung bakit ako napagamit ng bagoong dito. So, ayan nga guys, naglagay na ako ng bagoong. So, si amo guys, nag-uulam sila ng bagoong. Kumbaga, meron din po sila sariling bagoong. Pero yung medyo dry lang siya na parang sa Taiwan yun. So, ay, Thailand. So, ayan nga guys, halo-haloin lang natin. So, pag medyo naluto na po ang ating kamatis, ilalagay na po natin ang ating Ampalaya at malunggay. Nawawala-wala ko sa pag-voice over guys kasi yan. Ayan, and then halo-haloin lang natin. Tapos mag-a-add po tayo dito ng konting tubig. Konting tubig lang po ang nilalagay natin guys. So ayan. Yan, lagyan natin po tayo ng konting tubig. So ganito lang po ako magluto. Parang pinakbet din po. Kaya minsan sinasabi kong pinakbet pero pag may nagko-comment, ginisa daw. So ngayon sinabi ko ng ginisa kasi paboritong paborito ko po ang pinakbet. Ganito rin po ako magluto ng pinakbet guys. So ayan, takpan muna natin at pakuluin natin. So ayun na guys. So ganito rin ako punas ng punas pag nagluluto. <laughs> Charis. So ayan. Oops, nahulog. Ayan. Pakuluin lang natin hanggang sa maluto ang ating ampalaya. So yung ampalaya ko guys, binili ko dun sa Indian shop. So ang pait. Mapait to guys. Kakaibang ampalaya. Matagal pa siyang maluto. Kahit luto na parang half cook lang siya guys. So ayan. Saka yung malunggay ko guys, binili ko rin sa Indian shop. So ayan, nasarapan kasi yung kaibigan ko dun sa luto ko. Kaya ayan, nag-request siya na ipagluto ko siya. Kaya ayan. So ibibigay natin sa kaibigan ko mamaya. Ime-message ko lang siya and then magkikita kami dyan sa circle. So ayan nga guys, ready na po ang ating ginisang malunggay at ampalaya. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. God bless.